Isang part, pwedeng malaman kung yun yung when you met that uh, fairy na, na sinabi mo nga na a- ako ikaw, ako yung, ma- kumbaga yung mami-meet mo rin ako, di ba? Ako yung malakas. Pwedeng pakikwento sa amin kung bakit dun sa particular part na yun, ikaw naging emotional talaga.
Malaking parte din po siguro yung pagpapakilala ko sa mga tao during the time na nasa P B B ako. Kasi may line po dito na ako, ang mas malakas na ikaw, makikilala mo rin ako balang araw. Kasi every day po, for the past years, lagi kong hinihintay yun. Lagi kong hinihintay na makilala ako ng mga tao. Lagi kong hinihintay na malaman nila yung puso ko. Kaya din siguro po naging emotional ako sa part na to kasi yun, parang ang tagal ko pong hinintay na makita din po nila kung ano yung nakikita ng mga mahal ko sa buhay or mga nagmamahal sa akin. Kaya po siguro naging emotional po ako ng sobra. And ayok, at saka isa din po is yung nasa isip ko na yung mga batang magbabasa nila, na, na, nito or yung mga taong may doubt sa sarili nila, baka hinihintay lang nilang makilala yung sarili nila na mas stronger. Kaya po naiyak ako kasi nai-imagine ko sila. Nai-imagine ko yung dating ako na naghihintay ng saklolo.
Well, you can take this opportunity to in- reintroduce or introduce yourself. Pwede mong sabihin, today, right now, ako si Mika Salamanca. What do you want to tell your fans, your fa- kahit na sino, pati yung mga hindi naniniwala sa'yo. This is your chance.
Ako si Mika Salamanca. Ito yung puso ko. Ito ako. Hindi ko po alam kung paano pa yun ipapaliwanag or ka- paano ko, ko siya papakita. Kasi hindi ko po siya kayang ipakita talaga na intentional. Kung ano po nakikita nyo, tanggap, <laughs> kung hindi nyo po tanggap or tanggap nyo, tanggap ko po yun. <laughs> As long as I know myself.
Thank you so much.
Thank you so much, Mika.
Thank you.
Well said. I think we have another question over here. Yes, and of course, our uh, second M C in command, Jan.
Si Kuya John! Kuya John, lumipad ka.
Talagang hindi mawawala si Jan sa kahit anong crowd, no? <laughs> All right. Please, sa tangkad niyang yan, we hard to get lost. Yes, sir, please go ahead.
Hi, Mika. Nikki here from Manila Standard. First of all, um, congratulations. Obviously, you, you poured your heart and soul into this project. That's why you're very emotional talking about this one. Um, of course, uh, beyond the, the lessons na nakapaloob sa libro, um, what was your vision in In uh, writing this book? And of course, ano yung, well, as a book itself, ano yung goal niya para sa mga readers?
Ako po, yung vision ko dito sa libro na to is ipamigay po siya sa mga bata talaga. At pag nabasa nila, kahit na saang season ng buhay nila, or na tayo, hindi lang po siya pang bata. Pwede po natin siyang basahin at may makukuha po tayo sa kanila. Depende po sa season ng buhay natin at kung ano po yung mag-resonate sa atin sa moment na babasahin po natin siya.
So, yes, it is a children's book and it's intended for, for children. Now, sa sinabi mo nga, for adults, um, ano naman yung lesson na matututunan nila dito pag, well, kapag binasa nila yung libro?
Ako po, tulad ng sinabi ko kanina, yung insecurities po ng mga tao or yung takot nila sa kung ano mang bagay or umalis sa comfort zone nila, laging nandyan. Kasi po, naniniwala ako na the more na lumalaki ka, the more na meron ka na experience sa buhay, the more na may natututunan ka, the more na may pinagdadaanan ka. So kung ngayon nasa season ka ng buhay mo, na lost ka, na lost ka, hindi lang siya pambata talaga. For example po, ako ngayon, lost ako, pag binasa ko to, may makukuha po ako sa kanya.
And uh, do you see yourself writing more children's book in the future? And what kind of parang themes or topics or genres would you like to explore?
Yes. Ako po, tulad din po ulit ng sinabi ko kanina, pag nagsusulat po ako, kung ano po yung nakikita ko sa paligid, kung ano po yung nagre-resonate sa akin, kung ano po yung na-experience ko, yun po yung sinusulat ko, yun po yung ginuguhit ko. So ako po, ina-expect ko po yung sarili ko na magsusulat din po talaga. Kasi hindi ko po siya nakikita as something na ilalabas ko lang ngayon. It's something na anak ko, puso ko, bibigay ko po lahat dito. Nakikita ko po yung sarili ko na guguhit at susulat hanggat kaya ko.
Last question na lang. I understand na bata ka pa, you, uh, you, you started writing sa journals and all, and uh, sending the, the letters to your mom. But when did you realize that you can actually write and tell stories through words?
Pamilya ko po ang nagpa-realize po sa akin yan. Kasi before po, sobrang daldal ko. Like, sobrang annoying na po yung pagiging madaldal ko ng bata ako. Naalala ko po yung ate ko, lagi niya po sinasabi sa akin na, ba't may mga bagay ka na naaalala na hindi na namin naaalala? Kasi ganun po ako kadaldal, ganun ko po gustong maalala lahat ng bagay sa buhay ko. Lahat po sinusulat ko. Panaginip ko, nangyayari sa araw-araw, devotions, lahat po sinusulat ko. Kaya po, sila mismo po yung nagsabi sa akin na, artist ka. Ate ko po, pinaka-pinakauna nagtiwala sa akin.
Well, on that note, congratulations and good luck to more, yeah, in the future.
Thank you po. Thank you po. Thank you po.
Thank you, thank you so much. Uh, before we move on to our next question, let me ask you this. Um, may kinalaman daw si Mika Liit sa pagsusulat mo at paggawa ng libro na to. Can you please uh, talk about that to our media and press friends over here?
Parang ano, nasagot na din dun kasi itong libro na to about sa akin siya, about sa batang ako siya, sa struggles niya before, isa sa mga struggles niya before ng bata. And Mika Liit kasi same siya, same sila. Yung mga kumakalat po ng videos ko na kumakanta ng bata, pinapadala ko po yan sa nanay ko, pinapadala namin sa nanay ko na nasa abroad. Katulad po ng mga libro na to, ay, <laughs> libro na to, katulad po ng mga guhit ko ng bata ako, pinapadala ko din po yun sa magulang ko. Kasi nga po, ah, O F W siya.
All right. Thank you, thank you so much. And I think we have another question here. Yes, please, madam.
Hi, Mika. Congratulations. This is Pauline Pascual from Daily Tribune.
Thank you po.
So, kung meron man akong natandaang linya sa buong binasa mo kanina, Mahika ang pangalan niya. So, feeling ko, kilala naman ng lahat na kung ano yung mahika na gusto mong ipakita sa amin lahat ngayon. Gaya nga na sinabi nila kanina na you deserve to be the big winner kasi you have the, you have a big heart. So, ang tanong ko sa'yo, kung meron ka mang gustong sabihin sa mahika na ikaw nung bata ka pa, ano yung mga gusto mong sabihin sa kanya, lalo ngayon na meron ka ng mahikang binibigay sa lahat ng tao ngayon, lalo na sa mga bata?
Sa mga interviews po, lagi po akong tinatanong niyan. And every time po, iba yung sagot ko. Kasi everyday, parang gusto kong mag-message sa kanya kasi sobrang proud ko po. Sa totoo lang. Kasi bago po ako maging fighter, bago po ako lumaban, bago po ako lumipad, siya po yung nag-aayos ng lahat. Siya po yung lumaban para sa akin. Wala po ako dito kung hindi siya lumaban ng bata siya. Sobrang proud ko. Kung magkakaroon ako ng message sa kanya is, just keep flying. Lipad ka lang ng lipad. Like, kahit na anong matanggap mo, lumipad ka. Kasi once na sobrang taas na ng lipad mo, kahit na anong ibato sa'yo, hindi na aabot. Hindi na aabot sa'yo. And stay grounded, kahit na lumilipad ka.
Paano naman yung inaantay mo yung spotlight na kung kailan darating sa'yo, yung mga na, nasa waiting game lalo ngayon?
Para po sa taong, ah, para po sa akin na nasa waiting game.
Tsaka sa iba rin na gusto mong sabihin na nasa waiting era nila.
Tulad po nung sinabi ko din kay Mika Liit, just keep on flying. It doesn't matter kung may nakakakita sa'yo. It doesn't matter if wala. It doesn't matter, for example, you're, you have your craft, music man, arts, or anything, acting. Just keep on pouring your heart. Just keep on producing or pakita mo sa tao kung ano yung meron ka. Doesn't matter kung napapansin yan ngayon. One day, you just need to wait for your time. Isang time lang. And pag dumating yung time na yun, huwag mong bitawan and gamitin mo sa tamang paraan.
Thank you so much and congratulations.
Thank you po.
Thank you, thank you so much. Now, before we proceed to the next question, my question to you, Mika, is, again, you have a lot of things going on, right? You have, you took the time to write a book, to illustrate the book as well, to even, uh, lead the charge of creating this own uh, MediaCon, by the way, job well done. You have an upcoming uh, song, I believe, yeah, Star Music, and you have lined up other projects as well. How are you able to manage your time? And you have photo shoots upcoming as well, right? How are you able to manage and actually pull off uh, producing and creating this work of art? Paano mo siya ginawa? Like a week ba siya? Like once a week ba to? How, how was this? How did you pull it off?
Sa time, actually minsan ako din po nagugulat kung paano po ako lumilipad pa rin ngayon eh. <laughs> Kasi ang, ang, ang galing, ang galing ng Panginoon kasi binibigyan niya ako ng lakas para talaga magawa lahat ng trabaho na kailangan kong gawin. Ako po ang nasa isip ko lagi pag sobrang pagod ko na, or minsan sa totoo lang gusto ko na lang humilata kasi nga sobrang dami nang nangyayari, sobrang daming ginagawa. Pero lagi ko pong iniisip, hindi yan laging nandyan. May time sa buhay mo na pinapanalangin mo, lumuluhod ka sa Panginoon na sana mabigyan ka ng ganito karaming trabaho. And now na nandito na siya, hindi ka pwedeng magreklamo kasi ito yung hiniling mo. Yun ang lagi ko sinasabi. And siguro po dahil din lagi kong, kahit po management, sila po super supportive dito sa bagay na to. Laging dapat malapit sa puso mo yung ginagawa mo sa kahit na anong bagay. And hindi po yun naging mahirap sa akin, Kuya Migs, kasi tulad ng pag, paggawa ng libro, pag-illustrate and everything, malapit sa puso ko yan. Pag-arte, malapit sa puso ko yan. Charity works, malapit sa puso ko yan. So everything na ginagawa ko, I make sure, even brands na tinatanggap ko, I make sure it's really close to my heart. Para pagka sa punto na hahabulin na ako ng pagod, masasabi ko, mahal ko yung ginagawa ko. And pag mahal mo yung isang bagay, hindi ka madaling mapagod.
Thank you so